Sarap ng feeling pag nanalo ka sa bilyar. Lalo na pag malakihan ang pustahan. Yung pressure mo, papalitan ng saya pag nanalo ka. Kaya kayo, pag naglaro kayo, galingan nyo talaga. Ang lungkot kaya pag natalo ka. Dodong Baesa, oh. Decision game niya. Run out mula 1 hanggang 9. Kabilaan yung mga nakapusta, tahimik. Decision game kasi. Under pressure yan. Pasok 9. Wow, sigawan na nga nakapusta, oh. Taas kamay. Taas kamay. Sarap ng panalo.